Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hindi ko siya anak, hindi ko rin siya asawa. Pero sa gabing yon, ang puso ko parang nakalimot kung sino ako. Bago mo ako husgahan, pakinggan mo muna ang buong kwento. Hindi ko rin inasahan ang mga nangyari. Hindi ko ito pinlano. Pero minsan, kahit ang pinakamatinong tao, natutukso rin kapag matagal nang hindi pinapansin ang damdamin. Isang hapon, bumungad si Eric sa pinto. May kasamang binatang may maamong mukha at bitbit na maleta. Si John daw, ang best friend niya. May nangyaring problema sa dormitoryo, kaya makikituloy raw muna rito sa amin ng ilang linggo. Tita Luisa, salamat po ah, ang bango ng niluluto niyo. Ngumiti ako, bahagyang nagulat. Bihira akong mapansin sa bahay, lalo na pagdating sa simpleng bagay gaya ng amoy ng niluluto. Karaniwan, kakain lang sila at aalis na agad. Pero kay John, may lambing ang bawat salita. Hindi ko pinansin. Natural lang yan sa mga batang magalang. Isa pa, kaibigan siya ng anak ko. Hanggang dun lang dapat. Mabilis naging bahagi ng tahanan si John. Tahimik pero may paggalang na bihirang makita sa kabataan ngayon. Tuwing umaga, siya ang naghuhugas ng pinggan. Tuwing gabi, siya ang huling tumutulong magligpit ng mesa. Simple lang, pero nakakapanibago. Isang gabi habang naghuhugas ako ng plato, tumabi siya sa lababo at sinabing, "Tita, ang sarap po ng menudo niyo. Parang luto ni nanay sa probinsya talaga." Tumawa ako, pero may kumislot sa dibdib ko. Matagal na rin kasi mula nang may magpasalamat sa ganong paraan. Hindi si Arman, hindi si Eric, pero itong bisita, parang muling nabuhay ang isang bahagi ko na matagal ko nang kinalimutan. Minsan, nahuhuli kong nakatitig si John habang nag-aayos ako ng mesa. Hindi bastos, hindi malaswa, pero yung tipo ng titig na parang may pagtingin, o baka ako lang ang nag-aakalang meron. Sa bawat Tita Luisa niyang binibigkas, may lambing na hindi ko alam kung ako lang ang nakakapansin. Sa tuwing tatawagin niya ako ng ganon, parang may pamilyar na init na dumarampi sa loob ng dibdib ko. Pinipilit kong itama ang isip ko. Siguro'y natural lang siyang maalaga. Siguro masyado lang akong nag-iisip. Pero bakit nga ba biglang naging mahaba ang oras ko sa kusina tuwing nariyan siya? Isang gabi, bumaba ako para uminom ng tubig.
Tahimik ang buong bahay. Pagbukas ko ng ilaw sa kusina, naroon si John, nakaupo sa silya, may hawak na mug. "Hindi ka pa natutulog?" Tanong ko. "Hindi po ako makatulog, mas sanay po ako sa maingay. Sa dorm, laging ganon. Pero dito, nakakapanibago yung katahimikan." Tumango ako, naupo sa tapat niya. Ilang minutong katahimikan. Pero sa pagitan ng mga katahimikan naming dalawa, parang may binubuong bagay. Hindi halata, hindi malinaw, pero naroon. "Salamat po ulit, tita. Parang pamilya ang pakiramdam dito." Napangiti ako, pero sa loob-loob ko may kumirot. Parang gusto kong marinig yon ulit. Simula nung gabing yon, parang may nabago, hindi kay John, kundi sa akin. Mas maaga akong gumigising para magluto ng paborito niyang almusal. Mas madalas ko siyang binibigyan ng mainit na kape. At habang ginagawa ko yon, tinatanong ko ang sarili ko, bakit nga ba? Ayokong aminin, pero excited ako tuwing umaga. Hinahanap ko ang boses niya. Yung good morning, tita na may kasamang ngiti. Hindi ko ito naramdaman ng matagal na. At ang mas nakakatakot, gusto ko pa siyang mas makilala, mas makasama. Hindi ko alam kung saan patungo ito. At ayokong isipin kung tama pa ba o hindi. Pero ang sigurado ako, tuwing umaga, hinihintay ko siyang bumaba mula sa kwarto niya. At kapag dumating na siya, dala ang maamong ngiti at magaan na boses. Parang may liwanag na pumapasok sa loob ng bahay. Sa loob ng puso ko. At doon ko na-realize, matagal na pala akong naghihintay ng ganitong pakiramdam. Ako si Luisa, at kung anuman ang maririnig mo sa mga susunod na pagkakataon, sana'y huwag mo akong husgahan agad. Dahil minsan, kahit isang nanay, kahit isang may bahay, napapagod. At kapag matagal ka nang hindi pinakikinggan, kahit ang munting lambing, nagiging malakas na kumpas ng damdamin sa puso mo. Isang hapon, katatapos ko lang maglaba sa likod bahay. Bitbit ko ang tuwalyang naiwang nakasampay sa labas ng banyo. Pagbukas ko ng pinto, naroon si John. Katatapos lang maligo. Nakita ko ang katawan ni John, hubad ang pang-itaas, nakatalikod, at ang tanging suot, tuwalya lang na nakapulupot sa bewang. Napatigil ako. Hindi niya ako agad napansin. Nakayuko siya habang nag-aayos ng bag. Kita ang matipunong likod, ang bahagyang nangingintab sa ilalim ng liwanag. Hindi hubad para ipagmalaki, kundi yung tahimik na kumpiyansang di mo inaasahan ng kanyang katawan. Wala akong intensyong tumitig, pero ang mata ko, parang ayaw bumitaw, hanggang sa bigla siyang lumingon. Nagkatinginan kami. "Tita, sorry po, akala ko po walang tao." Mabilis siyang pumasok ng kwarto niya, pasigaw pang nagpaumanhin, naiwan akong tulala.
Hindi ko alam kung dapat akong matawa, mahiya, o mataranta sa pagkabog ng dibdib ko. Wala yon, sabi ko sa sarili. Nabigla lang, pero hindi yon totoo, kasi buong maghapon, yon ang laman ng isipan ko. Simula noon, tila mas naging madalas ang pagkakaupo namin sa kusina tuwing gabi. Tahimik ang bahay. Pero sa pagitan naming dalawa, laging may ilaw sa sulok ng kusina, tila isang lihim na mundong tanging kami lang ang nakakaalam. "Tita, kung hindi kayo teacher, anong gusto niyong maging?" Tanong niya minsan. Painter siguro. Gusto ko yung tahimik pero may kulay. Ngumiti siya. Sakto. Kayo yung tipo ng taong parang tahimik, pero alam mong may lalim na hindi ka agad nakikita sa panlabas. Hindi ko alam kung paano ko iyon dapat tanggapin. Pero nang gabing yon, hindi ako nakatulog agad. Paulit-ulit ang sinabi niya. Paulit-ulit din ang mabilis na pagtibok ng puso ko. Parang may kung anong gustong kumawala na matagal ko nang kinikimkim. Ilang araw ang lumipas, napansin kong nagiging matabang ang pakikitungo ni Arman. Madalas siyang nasa kwarto, tahimik, at kapag nagsalita, may pagdaramdam ang tono. "Palagi ka na yatang nasa kusina ngayon, Luisa. Parang may bago kang estudyanteng inaalagaan." Ngumiti lang ako. Nagpapasalamat lang si John. Marunong tumanaw ng utang na loob. Pero alam ko, ramdam ko, may nararamdaman siya. Hindi siya tanga. Pero ang tanong, masama ba talaga yung ginagawa ko? Habang kumakain kami ng hapunan, sabay kaming natawa ni John sa isang inside joke na siya lang ang makakaintindi. Nakatingin ako sa kanya, at siya naman, nakatingin lang sa akin, nakangiti. "Ma, parang mas close pa kayo ni John kaysa sa akin ah," biro ni Eric. Napahinto ako. Si John din. Tumingin kami kay Eric, sabay kaming napangiti pareho. Pero sa ilalim ng halakhak, may pangamba akong naramdaman. Bakit ako kinabahan? Wala naman akong ginagawa, di ba? Pero ang totoo, may ginagawa ako. Hindi man halata, hindi man obvious. Pero may isang parte ng sarili ko na humihiling ng atensyon. Mula sa kanya. Kinagabihan, naglilinis ako sa dining area nang mapansin kong naiwan ni John ang notebook niya. Binuksan ko, plano ko sanang kunin lang. May sulat kamay, bakit parang siya ang iniisip ko tuwing gabi? Tumigil ang mundo ko. Hindi nakalagay kung sino ang tinutukoy. Walang pangalan, walang detalye. Pero sa oras na yon, pakiramdam ko, ako yon. Hindi ko alam kung matatakot ako o kikiligin. Hindi ko rin alam kung ikukubli ko o kukumpirmahin. Pero isang bagay ang alam ko. Hindi na ito simpleng pagtanggap ng bisita. At hindi na rin ako isang simpleng may bahay na walang pakialam sa atensyon ng iba. Ako si Luisa.
At simula noong araw na yon, mas pinili kong huwag magsalita. Kasi sa katahimikan, mas malinaw kong naririnig ang sigaw ng puso ko. Buong gabi bumuhos ang ulan. Isa yung klase ng ulan na parang may sinasadyang itago. Katahimikan, alaala, kasalanan. Si Eric lumabas kasama ang barkada. May birthday daw. Tinext niya akong huwag nang maghintay. Tahimik ang bahay. Pero sa labas, ang kulog ay tila hinahanda ako sa isang gabi na matagal kong hindi malilimutan. Alas 11 na nang bumukas ang pinto. Kita ko agad si John. Nakasuot pa rin ang basang polo niya, ang buhok ay nakalugay at mukhang kagagaling lang sa labas. Parang sinadya ng ulan na ihulog lahat ng bigat sa kanya. Nakayuko siya, nanginginig at bahagyang amoy alak. "Tita, sorry po. Nakalimutan ko yung payong. Hindi ko rin po akalaing ganito kalakas ang ulan." Kumuha ako ng tuwalya. Pinaupo ko siya sa silya sa may kusina. Nanginginig siya. Ang buhok dumidikit sa noo. Ang damit, dumadaloy ang tubig pababa sa sahig. Lumuhod ako sa harap niya. Pinunasan ang braso, balikat, leeg. Hindi siya kumibo. Nakapikit lang siya, halatang lasing. Parang may tinatakasan. Nang itaas ko ang tuwalya sa mukha niya, doon ko nakita ang mga mata niyang may bigat, hindi lang dahil sa alak, kundi dahil may kung anong bumabagabag sa kanya. "Tita," sambit niya, "ang bait niyo po." Ngumiti lang ako, pero hindi pa yon ang bumulaga sa puso ko. Habang pinapatuyo ko ang buhok niya, bigla niyang sinabi, "Kung ganito lahat ng may bahay, baka wala ng lalaking titingin sa iba." Natigilan ako. Hindi ko alam kung aatras ako o ipagpatuloy ang pagpupunas. Pero ang kamay ko nanatili sa kanyang buhok. At ang puso ko nagwala sa dibdib ko. "Alam ko pong lasing ako, pero totoo yon. Yung pag-aalaga niyo, yung presensya niyo, parang ayoko nang mawala yung pakiramdam ng pag-aalaga niyo." Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Sapat na para maramdaman ko ang init ng hininga niya. Sapat na para kung gagalaw siya. Isang pulgada na lang ang pagitan naming dalawa. Hindi ako gumalaw, hindi dahil gusto ko, pero dahil hindi ko alam kung paano tatanggi sa damdaming matagal ko nang kinikimkim. Sa pagitan naming dalawa, ramdam ko ang pinaghalong ulan at alak, hindi mabaho, kundi yung uri ng amoy na may kwento, may sugat, may pangungulila. Gusto ko siyang itulak. Gusto kong sabihin, hindi tama ito. Pero ang katawan ko nanatili sa lugar. Ang kamay ko hindi pa rin bumibitaw sa buhok niya. At bago pa siya tuluyang makalapit, bumukas ang pinto. Si Eric.
Napatayo ako agad. Si John natigilan at parang nahimasmasan. Tumayo rin, bahagyang natumba, pero agad kumambyo sa hagdanan pataas. Si Eric, nakatayo sa pinto, tahimik lang na nakatitig sa amin. Hindi siya nagsalita. Hindi ko rin alam kung ano ang nakita niya. Pero sapat na ang katahimikan para mawasak ang bawat damdaming pinipilit kong itago. Naiwan akong nakatayo sa gitna ng kusina at ang puso kong hindi malaman kung saan ilalagay ang lakas. Hindi niya ako hinalikan. Wala akong ginawa. Pero sa gabing yon, para bang nagkasala na rin ako. Ako si Luisa. At sa gabing yon, hindi ako nilapitan ng kahit na anong hangin, pero naramdaman ko ang lamig ng damdaming matagal kong tinatanggihan. Pagkatapos ng gabing yon, nagbago ang ihip ng hangin sa bahay. Walang salita. Pero bawat galaw, parang may hinihintay, may iniiwasan, may tinatago. Si Eric, hindi na katulad noon. Maikli kung magsalita. Hindi na pumupunta sa kusina. Laging nasa kwarto. Laging may dahilan para umiwas. Si John lalong naging mailap. Hindi na kami nagkakabanggaan sa kusina. Kapag naroon ako, lumilipat siya ng puwesto. Hindi na siya tumitingin sa mga mata ko. Hindi na niya ako tinatawag na Tita Luisa. At ako? Ako yung naiwan sa gitna. Bit-bit ang alaala ng isang gabing halos wala namang nangyari. Pero parang ako lang ang hindi nakalimot. Isang umaga, nakita ko ang isang maliit na papel sa ibabaw ng mesa. Galing kay John. Pasensya na. Hindi lang ako lasing. Totoo ang lahat ng sinabi ko. Hinawakan ko ang papel. Malamig. Parang galing sa kamay na nanginginig. Paulit-ulit kong binasa. Parang may hinahanap na kasagutan sa pagitan ng mga salita. Hindi siya nagkamali. Hindi siya nadala ng alak. Totoo raw. Totoo ang lahat. At sa sandaling yon, hindi ko na alam kung ano ang mas dapat kong tanungin. Si John? O ako mismo? Tuwing gabi, sinusubukan kong kumbinsihin ang sarili kong wala lang yon. Na baka dala lang ng pagkakataon, ng init ng katawan, ng katahimikan ng gabi. Pero yung tingin niya, yung boses niya, hindi yon imahinasyon lang. Hindi yon simpleng kalituhan. Ramdam ko yun sa loob. Ang mas mahirap tanggapin, ramdam ko rin yung tugon ng sarili ko. Luisa, sabi ko sa salamin, lonely ka lang. Hindi ibig sabihin nun, totoo na ang nararamdaman mo. Pero hindi ba mas komplikado kung hindi ito dahil sa lungkot lang? Paano kung may laman ang bawat tingin niya?
Paano kung bawat sandaling pinili naming kalimutan ay may dalang kahulugan na mas malalim kesa sa alinlangan? Nagkakasalubong pa rin kami ni John, minsan sa hagdan, minsan sa hallway. Pero laging pareho ang eksena, maikling sulyap, hindi buo. Pero sapat para mag-iwan ng tensyon sa pagitan naming dalawa. Yung uri ng tensyon na tahimik pero nakakayanig. Tahimik pero sumisigaw ang bawat hakbang. Isang araw habang nagluluto ako, naramdaman ko ang presensya niya sa likod ko. Walang sinabi. Pero ilang segundo lang, umatras na siya at umalis. Hindi siya nagtagal. Pero bakit ang pagtibok ng puso ko? Parang ayaw tumigil. Kinagabihan, tahimik ang bahay. Nasa kwarto na si Eric. Si Arman, wala pa rin sa bahay. O baka sadyang pinipiling umiiwas sa lahat. Tumayo ako sa tapat ng pintuan ni John. Walang tunog mula sa loob. Tahimik. Parang natutulog na. Nakatingin lang ako sa doorknob. Walang plano, walang dahilan, pero hindi rin ako makaalis. Ang isip ko, magulo. Walang mangyayari. Hindi dapat. Isang sandali lang. Pero ang kamay ko, nanatiling nakahawak sa gilid. Hindi gumalaw, hindi kumatok, hindi humakbang paabante. Gusto ko siyang makita. Gusto kong tanungin kung ano ba talaga ang totoo. Pero mas gusto kong marinig ang puso kong muling manahimik. At sa halip na kumatok sa pinto, ako ang tumalikod. Ako ang lumayo. Ako ang piniling tumigil bago pa tuluyang mawala ang lahat. Ako si Luisa. At ngayong gabi, sa unang pagkakataon, pinili kong tanungin ang sarili. Ito ba ay tukso? O ito ba ay pagnanasa na matagal ko nang hindi binibigyang pangalan? Kinabukasan, habang tahimik akong nagtitimpla ng kape, nakita ko si John sa labas ng bahay. Bit-bit ang maliit niyang bag, tila masaya pero may bigat sa mga mata. Hindi ko alam kung siya ang may balak umalis o kung naramdaman niyang ako na ang dapat magsabi. Pero bago pa man siya makaalis, ako na ang unang lumabas. John, tumigil siya, tumango. Hindi ako makatingin ng diretso. Siguro, tama nang hanggang dito na lang, bago pa lumalim ang lahat. Wala siyang tanong, wala rin akong paliwanag. Pero sa pagitan ng katahimikan naming dalawa, nagsisigawan ang damdaming ayaw magpaawat. Salamat po sa lahat. Yun lang ang sinabi niya bago lumakad palayo. At ako? Nanatiling nakatayo, pinipilit huwag sundan ng tingin ang taong minsang gumising sa damdaming akala ko'y patay na. Ilang araw akong nanahimik. Walang nagtatanong. Walang bumanggit tungkol kay John. Parang isa lang siyang bisitang dumaan at lumisan, na parang hindi nag-iwan ng kahit anong bakas. Pero ako, araw-araw kong nararamdaman ang iniwan niyang damdamin.
Tumitingin ako sa salamin, hindi bilang nanay, hindi bilang asawa, kundi bilang isang babaeng muli kong nakilala. May sarili, may damdamin, may hilig, may hangganan. Hindi ko pinili si John. Pero hindi ko rin ipinagkaila sa sarili kong may parte sa akin na gustong piliin siya. May mga gabi pa ring paulit-ulit sa isip ko ang gabing halos may mangyari. Ang mga salita na binitawan niya. Ang mga sulyap, ang bigat ng hangin sa pagitan naming dalawa at sa bawat alaalang bumabalik, mas lalo kong nauunawaan kung gaano kaingat akong lumayo. Si Arman bumalik sa dati. Maikli lang kong makipagkwentuhan. Maayos ang kilos, pero walang tanong, walang pag-uusisa. At si Eric, unti-unting muling lumalapit muli. Pero sa mga mata niya, alam kong may tanong siyang hindi kailanman itatanong. Ang bahay bumalik sa dati nitong anyo. Tahimik, kumpleto, pero may isang sulok na palaging bakante. Hindi dahil may kulang, kundi dahil may naiwan. May mga sandaling habang nagluluto ako, naririnig ko sa isipan ko ang boses ni John. "Ang bait niyo po, tita." At napapatingin ako sa bakanteng upuan. Walang laman, pero puno ng alaala. Minsan, habang naglilinis ako ng aparador, may nahulog na lumang papel sa isang bulsa ng jacket. Ang sulat ni John, "Pasensya na. Hindi lang ako lasing. Totoo ang lahat ng sinabi ko." Binasa ko ulit. Ngayong wala na siya, mas malinaw ang lahat. Hindi siya dumaan para guluhin ako. Dumaan siya para ipaalala na kaya ko pa palang maramdaman ang mga bagay na matagal ko nang itinago. At kung may kasalanan man ako, siguro ay yung muling pagdama. Pero hindi ako humakbang, hindi ako bumitaw. At yun ang naging desisyon kong pinakamabigat, pero pinakamatatag. Pinili kong huwag maging dahilan ng pagkawasak ng sarili kong tahanan, kahit ang kapalit nun ay ang sarili kong pagnanasa na hindi muling mapansin. Ako si Luisa, isang nanay, isang asawa. Pero higit sa lahat, isang tao rin. May pangarap, may damdamin, may kahinaan. Hindi ko siya pinili, pero hindi ko rin siya itinanggi. Minsan, ang pinakamatinding pagnanasa ay yung hindi kailanman binigkas, pero ramdam sa bawat katahimikan. Walang nangyari, pero may nagbago. At mula noon, natutunan kong hindi lahat ng tukso ay kailangang tikman para lubos mong maunawaan. Minsan, kailangan lang itong tanggapin sa isip, damhin sa puso, at tuluyang pakawalan para sa mga taong mahal mo at para sa sarili mong katahimikan.
Sa mundong puno ng ingay at paghusga, ang pinakamatapang na desisyon ay ang hindi pagsisigaw, kundi ang tahimik na pagtalikod. At doon ko nalaman, sa katahimikan, doon ko muling narinig ang sarili ko.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.